Hello guys! <clears throat> Good morning! <clears throat> Ito po ang uh, another safety tip, no? Uh, kung meron kayong natirang isda, na piniritong isda o inihaw na isda, ayan. At uh, syempre sayang na itapon, di ba? So kailangan marunong din tayong gumawa ng paraan. So ito guys, yung sinangag na hinalu hinaluan namin ng isda na mga natirang isda na inihaw na inihaw na isda. Ayan. Specifically yung uh, ano, pinirit uh, yung inihaw na bangus. Ayan, so ito po yung resulta ng aming sinangag na nilagyan namin ng mga ritasong bangus guys. So para iwas tayo sa tapon, gawa natin ng paraan. Ayan, so hinimay-himay namin yung isda. Lahat ng natirang isda, hinimay-himay namin, iniwan namin yung mga buto at mga tinik. <clears throat> Ba, kumbaga, ano ba, meat lang ng isda. At ayun ang hinalo namin sa aming ginawa naming sahog, yung uh, isda. So ayan ang kanyang resulta guys. Ang bango at ang sarap. At yung kanin namin na hindi naubos kahapon sa aming okasyon, ay yun din ang aming ginamit. So ibig sabihin wala kaming hinasayang. Walang sayang, laking tipid at walang sayang. Ayan guys, oh. Isda ang kanyang ano, uh, sahog. So another saving tips yan. Ayan, iwas-iwas tayo sa pagtapon. Kung pwede pa nating magawa ng paraan ay go, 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 go lang. Ayan guys. So ayan po ang result ng pagtitipid at syempre ang ating uh, ano, budget ay hindi mababawasan kung marunong tayong magtipid. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Thank you, thank you so much for watching guys. Uh, sa mga bago pa sa ating channel guys, please don't forget to like, share, and subscribe. Onyx Gaming and Adventures. Thank you so much for watching. God bless and love you all.